Tapos na kami oh. Tuwid na tuwid no. Ipinoy tayo eh. Tuwid na tuwid no. Mainit. Mainit.
Eh ka muna. Eh. Kaya ang ganda ng gawa namin, George.
Tuwid na tuwid no.
Trabaho lang naman hapon ng trabaho lang naman hapon yung pangit eh. Ganitong trabaho ng stillman dito.
Uy, oh, ang ganito mga trabaho sana.
Pasikat ba? Pakita mo, pakita mo yung trabaho.
Papalo-palo lang.
Sampung lapad?
Sampung lapad.
Sampung lapad lang naman yung sahod eh. Ganyang galawan lang.
Kailangan sampu lang yan.
Tang ina mga galawan no. Oh, pasukat-sukat lang. Sampung lapad lang yung sahod eh.
Sampung lapad lang naman eh.
Lumpiga si Mas. Hmm. Matatapos na.
Sinisipat lang yun eh, ganyan oh. Tapos,
Parang Indiano ah. Uy. Uy, paikot-ikot pa.
mm,
Parang Indian si Mas yun ah.
yawa. Init! <laughs> Kala nyo malamig dito ha?
Tangina, wala pang hangin, buisit. Grabe.
Makakaluto kaya ng batok dito. Makakaluto ng batok.
singkwenta lang to.
Na George.
singkwenta lang. singkwenta lang ang kanyan. Agwat. Tsaka tayo, singkwenta rin.
Huwag mo na sukatin, mamaya ang booking. Anong tupi-tupi yan? Dulo naman na yan eh.
Yes, of course.
Ubi na tayo, wasuri masta.
Uy, oh.
Ano, ina-upload niyo, board. Salita siya ng salita. Wala naman, hindi naman marinig sinasabi.
Nakamute yun eh. Music lang yan. Uy, oh.
Uy.
Pantay na pantay. Ate nga.
Pantay na pantay ah. Pantay na pantay ano.
Oh.